Umabot sa forty million pesos ang halaga ng natupok na ari-arian sa isang sunog sa Taguig kaninang umaga. Tatlong pamilya rin ang apektado sa isa pang sunog naman sa katabing barangay. Yan ang Express Report ni Hannibal Talete.
Nagising ang maraming residente sa naglalagablab na apoy nang masunog ang isang junk shop sa barangay New Lower Bicutan, Taguig kaninang madaling araw. Mabilis na lumaki ang apoy dahil sa mga nakaimbak na materyales sa junk shop.
Karton po, yung mga ano ng karton, lahat po na mga galing sa junk shop na inano ng mga tao, diyan po nila inimbak. Malaki po itong junk shop na to eh.
Sa laki ng sunog ay umabot ito sa ikatlong alarma. Ibig sabihin, di bababa sa labindalawang fire truck ang kinailangan para sa pag-apula sa sunog. Nadamay din ang dalawang truck na may mga kargang karton. Pahirapan ang pag-apula.
Medyo makapal kasi yung usok and then nakapatong-patong kasi yung mga light materials na nasusunog. Kaya pag nabubuga nila, namamatay and then nagliliyab ulit.
Hindi naman kumalat ang apoy sa mga katabing bahay. Wala ring napaulat na sugatan, bagamat may mga nahirapang huminga dahil sa makapal na usok. Tumagal ng nasa tatlong oras bago naapula ang sunog. Tinatayang forty million pesos naman ang halaga ng natupok na ari-arian. Inaalam pa ng mga bombero kung ano ang mitsa ng sunog. Ilang oras lang matapos niyan. Nagkasunog din sa kalapit barangay ng Lower Bicutan. Tumagal lang ng sampung minuto ang sunog. Natupok ang dalawang palapag na bahay. Tatlong pamilya ang apektado sa sunog. Iniimbestigahan na rin kung ano ang sanhi ng naturang sunog. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News five.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.